Yung ano nandun lalagay sa
Dalawang table, isa-isa lang tong ano. Dalawang mesa po.
Hindi nga tayo pwede magdalawa kasi 3,000.
Hindi, pwede paghati-hatiin natin itong
Oo,
sa dalawang table. Hati-hati. Ano ba ito? Sa tubig, nasa isang lalagyan. Lechon kawali, nasa isang lalagyan. Good for 10 lang
Talagang nakadocument sila.
Yes, ma'am.
Ikaw na mag-ano? 20! 20 ba tayo, Ma'am B? Hindi. Ilan tayo? O basta 20 tayo. 25. 30.
18 lang tayo ngayon, 18.
Sino yung maghahalf-half tsaka?
Wala! Sige na, okay na yan. Papaguloy mo kay buhay naman.
Hindi kasi kaya ng baha.
Para sa ating first game, pagdidikit-dikitin natin ang mga table. Ayan, ma'am, <laughs> ano sasabi mo?
Ay, magtitikot na lang. Ay, ito ipaparapos ko. Congratulations! Relief ko yan.
Sir, ano masasabi mo sa mga kasama namin, sir? Sir, nasa-shock ba kayo, sir?
Ay, ba't kaya hindi natin ano na lang yung table para magkakaharap tayo ng ano?
Oo nga, oo. Sir, ano masasabi mo, sir, sa mga... Nashock ka ba, sir?
Ayos lang naman po, happy.
Happy daw, happy! Hindi pa naingayan! Hindi pa...
Gusto mo, magpasok na muna ako.
Saan ba yan? Rose Park?
Mami!
Saan yan?
Japan to, eh.
One, two. Ba't ba nagbibigay ka
Oh, hindi pa nakabukas yung Tom's World. Ano ba naman yan?
Kaya na kunin nyo na at maglaro tayo sa TV.
May fingerprint ba? Fingerprint.
Kaya nga, maglaro tayo sa kusina.
Wala kang test.
Magbibideo dapat kami para kami kumain. Kaya lang, check lang natin yung ating mga pinagkainan. Ayan sila. Busog na lahat. Ayan. Sold out. Ayan yung ano. Ano bang celebration? Ayan. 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 So, hinihintay lang natin performance ng tatlo. Birthday TikTok nila. <laughs> May nagbayad ng token. <laughs> May nagbayad ng token. <laughs> Bakit ang Tom's World ka mamaya?